What's up, mga kalapatids? Ngayon ay ayusin natin yung paglalagyan ng mga itik ni Mama. Hindi nyo alam, may kapatid ako at ito ang kasama natin maglilinis sa si Carla. Hi. At guys, ito nga pala, kung naaalala nyo, ito nga pala yung inayos kahapon. Ay, natin. Alam, binili ko pala sa TikTok shop to, ano? 10 ganito. Ginamit na natin yung isang blue. Nilagay natin sa inakay natin. At ito, kasama niya yan. Whistle. Sing sing with whistle sa TikTok shop. 130 lahat ng bayad. So guys, hanggang dito na lang at itutuloy natin sa part